Good morning, good morning, good morning po mga kasari. Welcome back again sa ating munting channel po mga kasari. Please po mga kasari, don't forget to subscribe, like and share, and comment, and pakiclick na rin ang notification bell para lagi tayong updated sa mga bago nating upload. So, pasensya na po kayo mga kasari dahil ilang araw tayong walang upload kasi sobrang busy po ang ating um, ano po mga kasari, uh, last week po mga kasari, simula noong wala pang Pasko ay busy-busy po tayo mga kasari. So, ngayon po mga kasari, um, noong uh, last week po mga kasari, bago dumating po yung Pasko ay nagbukas po ako sa aking ipon challenge. So ngayon po mga kasari, at ipapakita ko po sa inyo ang aking ipon challenge and um, tingnan natin kung magkano po lahat ang ating naipon. So, mas maganda po mga kasari kung mayroon tayong ipon mga kasari kasi pagdating ng panahon mayroon po tayong madudukot. Ayan. So, depende na po sa atin kung saan natin ilalaan or ano ang dapat nating paglagyan. Ayan. So, sa akin po mga kasari, nag-ipon po ako mga kasari. Sinasadya ko pong mag-ipon dahil um, pang ano po yun mga kasari, pang Pasko. Ayan, pangbili ko po ng mga alak at saka yung mga soft drinks. Ayan. So, ayan po mga kasari, sa ipon, sa ipon challenge po natin mga kasari ay um, nakakabili po tayo ng mga alak at saka soft drinks. Ko papakita ko po sa inyo mga kasari kung magkano po lahat yung ating naipon. So, itry nyo po mga kasari, um, try nyo po to save money kasi napakalaking tulong po mga kasari kung mayroon po tayong savings. Ayan, depende po sa inyo mga kasari kung magkano po ang savings nyo po araw-araw. So sa akin po mga kasari, um, ten percent ko po yung aking kinuha sa binta ko po mga kasari. Uh, malaki man o maliit, so uh, malaki man o maliit yung aking binta mga kasari is ten percent pa rin yung aking kinuha para sa aking ipon challenge. Ayan. So yung ipon challenge po natin mga kasari, hindi po yan mawawala, kundi sa atin lang po mapupunta yan. Ayan, at maganda po kung mayroon po tayong ipon kasi kung mayroon tayong gustong bilhin ay mayroon po tayong pagkukunan ng pira at hindi na po tayo manghiram ng pira sa ibang tao at hindi na po tayo nakakadisturbo sa ibang tao kasi mayroon na po tayong ipon na pira. Ayan, tulad po sa akin mga kasari, sinasadya ko pong mag-ipon para po pagdating ng Pasko ay mayroon po akong pambili ng mga uh, soft drinks at alak. So kung na-remember nyo po mga kasari, last month, um, September, nagbukas po ako ng ipon challenge. At nag-start din po ako nag-ipon po mga kasari last month, September din. Ayan. So ngayon po, ipapakita ko po sa inyo mga kasari. Just keep on watching po mga kasari. Bye-bye! So ayan po mga kasari, nag-start po ako nag-ipon um, September po mga kasari, twenty twenty-three. Ayan. So ngayon po ay buksan natin. So ayan na po mga kasari. Pinabuksan ko na kang mister yung aking ipon challenge. Ayan. Siya po ang aking pinabukas dahil ako ay nagbihis. Ayan. So nagmam uh, nagmamadali po siyang nagbukas mga kasari kasi dadalhin ko na yung pera at ako ay mamimili or manggo grocery. Ayan. So pagpasensyahan nyo na po yung aking tiyan dyan mga kasari kasi uh, sobrang taba na natin mga kasari. Ayan. Ayan. Hinuwad na po ni, ano, ni Mister Ayan po yung ipon challenge po natin mga kasari. Um, starting po last September two thousand twenty-three. Ayan. Um, bali tatlong buwan po yan mga kasari na inipon ko po. Ayan. So, bilangin po natin mamaya po mga kasari kung magkano po lahat yung ating naipon sa loob ng tatlong buwan. Ayan.
바람이 불어온 그 밤에 잊고 지냈던 조각들이 난 떠올라 순간에 falling down 감추려 애썼던 마음 다 들킬까봐 도망가 버렸지 yeah. 깊은 밤 잠든 널 내 안에 담아두고 있어. 언제까지나 it's alright 내 안에 너만을 기억할 수 있는 순간이 바로 지금이야. Take me back 그 밤을 되돌리고 싶어. 내가 지키려 했던 모든 건 다 부서져 버렸어. 정말 it's alright 내 숨겨왔던 비밀을 하늘에 고이 담아서 It's alright.
빗물에 내 맘도 씻겨 너와의 기억들 모두 이미 지나간 일인걸. 좋았던 기억이 이젠 남아있지가 않아. 언제까지나 it's alright. 후회는 없다고 다짐했던 나 정말 바보 같았단 걸 알아. Take me back 그 밤을 되돌리고 싶어. 내가 지키려 했던 모든 건 다 부서져 버렸어. 정말 it's alright. 내 숨겨왔던 비밀을 하늘에 고이 담아서 It's alright. It's gonna be alright. It's alright. 조각나버린 하늘 무너져버린 내 가슴이 멍들어. Oh baby, 다신 이런 사랑하지 않을래. 내 맘도 무뎌져 가겠지. Take me back 그 밤을 되돌리고 싶어. 내가 지키려 했던 모든 건 다 부서져 버렸어. 정말 it's alright. 내 숨겨왔던 비밀을 하늘에 고이 담아서 It's alright. I want to go back. I don't feel good. It's gonna be alright. I want to know, what did I do? It's alright. 바람이 불어온 그 밤에 잊고 지냈던 조각들이 난 떠올라. 순간에 falling down. 감추려 애썼던 마음 다 들킬까봐 도망가 버렸지 yeah. 깊은 밤 잠든 널 내 안에 담아두고 있어. 언제까지나 it's alright. 내 안에 너만을 기억할 수 있는 순간이 바로 지금이야. Take me back 그 밤을 되돌리고 싶어. 내가 지키려 했던 모든 건 다 부서져 버렸어. 정말 It's alright. 내 숨겨왔던 비밀을 하늘에 고이 담아서 It's alright. 빗물에 내 맘도 씻겨 너와의 기억들 모두 이미 지나간 일인걸. 좋았던 기억이 이젠 남아있지가 않아. 바람이 불어온 그 밤에 잊고 지냈던 조각들이 난 떠올라 순간에 falling down. 감추려 애썼던 마음 다 들킬까봐 도망가 버렸지 yeah. 깊은 밤 잠든 널 내 안에 담아두고 있어. 언제까지나 it's alright. 내 안에 너만을 기억할 수 있는 순간이 바로 지금이야. Take me back 그 밤을 되돌리고 싶어. 내가 지키려 했던 모든 건 다 부서져 버렸어. 정말 It's alright. 내 숨겨왔던 비밀을 하늘에 고이 담아서 It's alright. 빗물에 내 맘도 씻겨 너와의 기억들 모두 이미 지나간 일인걸. 좋았던 기억이 이젠 남아있지가 않아. 언제까지나 it's alright. 후회는 없다고 다짐했던 나 정말 바보 같았단 걸 알아. Take me back 그 밤을 되돌리고 싶어.
Wala ay, kape na na, mamangyapon, water.
내가 모든 건 다 부서져 버렸어. 정말
Malaka magayong uban.
내 숨겨왔던 비밀을 하늘에 고이 담아서
Wala na balik ko mo susyo nga, tulong ko susyo nga ron.
Plastiko.
Pero oras di ko.
It's gonna be alright.
Crisis jud. Mga na mo yun.
Alright.
조각나버린 하늘 무너져버린 내 가슴이 멍들어.
Chang, tagay plastiko.
다시는 사랑하지 않을래.
Katong plastiko ba nga kuan?
Twenty-one five.
So ayan po mga kasari, sabi ni Mister ang naipon ko daw sa loob ng tatlong buwan is twenty-one thousand five hundred. Ayan. So ayan po mga kasari, nagpapasalamat po ako mga kasari dahil mayroon po tayong ipon. At ayan, nakapa, ano, makapamili na tayo ng mga alak at saka Red Horse. Ayan. So napakasarap sa feeling po mga kasari na mayroon po tayong ipon challenge kasi pagdating ng panahon ay mayroon po tayong madudukot. Ayan.
I want to know, what did I do? It's alright.
So ayan na po mga kasari, ito na po ang ating ipon challenge po mga kasari. Ayan. So ayan po ay uh, worth twenty-one thousand five hundred. Ayan. So masarap sa feeling po mga kasari na mayroon po tayong ipon. So ngayon po ay tayo ay aalis na po mga kasari kasi tayo ay mang-grocery po. Ayan. So maraming salamat po sa inyong lahat po mga kasari. Sana ma-inspired po kayo. And kita-kits tayo sa next vlog po natin mga kasari. Bye-bye! Love you all!